Okay, nine ten eh. Oh, nine oh eight ng gabi. So, good evening everyone. Welcome sa ating uh, vlog. So, yung mag, nagustuhan ko po yan yung ating thumbnail na yan. Yeah. Sa Great Tribulation, talagang magdidesisyon ng mga tao eh. Alam niyo po bang isa sa mga napansin ko sa Diyos, sa Panginoong Hesukristo, mahalaga ang desisyon sa Kanya eh. Kasi hindi tayo ginawang robots. Hindi tayo ginawang disusi. Ne? Hindi tayo ginawang do this, do that, uh, do anything na ganito, ganyan. Hindi. Free will. Ito yung isang salita lang sa Ingles, choice. Merong choice ang bawat tao. Hmm? Kaya tumanggap sa kalooban ng Diyos. Ito po yung walang iba kundi yung pagtanggap sa libreng regalo, alok ng kaligtasan, o tanggapin yung opposite, yung alok na regalo ni Satanas. Aba, tandaan po ninyo, si Satanas man ay nag-aalok din ng regalo. Regalo para pumunta sa impyerno ang tao. May regalo rin yun. Bakit ka ninyo? May mga temporaring, di ba, pleasure na iniaalok ang demonyo, yan, diablo. So, talagang makikita po natin dito. Napag-aralan ko ngayon-ngayon lang, yung choice, pinapagana sa Diyos at pinapagana rin sa demonyo. Ang masaklap nito, yung mga naiwan sa rapture, talaga pong nakakadurog ng puso. Naiwan sila ng rapture, hindi nila alam yung kinasadlakan nila. Hindi ba nawala ang mga born-again Christians? So ito, itong mga taong ito, masyado silang mag, magwa-wonder. What happened to them? Umpisa ng, uh, umpisa ng tribulation, yung pagkatapos ng rapture, uh, itong mga taong ito magugulantang. Sila ay malilito. Kaya magkakaroon nga ng great confusion, sabi nila eh. So, habang nalilito sila, may darating sa scene, no, na isang karismatikong tao. Very, very charismatic. Mahusay magsalita. Sige, sino bang alam mong mahusay magsalita dyan? Walang binatbat ang mga yan. Sobrang karismatiko, sobrang galing magsalita. At sabi nung isang nakakita sa vision, no? Ma, nakalimutan ko na yung pangalan ng pastor na yan. Nakita niya sa vision, pinakagwapong lalaki sa balat ng lupa. Pinakita sa kanya ni Lord yung vision ng Antichrist. Pinakapoging lalaki sa balat ng lupa. Yan nga po yung Antichrist. Sinabi ko na nga po. No? At ang nangyari, siya ay lalabas sa scene, sasabihin niya, kinuha sila ng mga alien, referring to us, mga born-again Christians. Kinuha daw tayo ng mga aliens. Okay? At ang mga tao noon, sa sinabi niyo ng Antichrist, sila ay parang magkakaroon ng katahimikan.
At malilipat ngayon yung kanilang focus o attention doon sa taong ito, yung Antichrist. Ang galing niya, mahanga sila ng husto. Tandaan nyo, ang mga taong maiiwan, no, ng rapture ay mga taong mahilig umidolo. Ito yung mga siguro, kasama na yung mga vloggers na sunod na sunod sa kung kanya sino mga sumisikat, no? Ganyan po, ganyan ang talagang typical na uh, estilo ng mundo sa panahon ngayon. Naobserbahan ko po yan. At pagkatapos nun, itong Antikristong ito, since siya ay very popular at siya po ay napakakarismatiko, maaakit ang mga Hudyo. Maaakit ang mga Hudyo na lapitan siya. Could you please help us to build our third temple? There will be no problem, sasabihin niya. I will build your third temple. In two months' time, matatayo ang third temple. Umpisa na yung offering. Yan po ay napakasayang araw sa mga Jews. Napakasayang araw sa mga Hudyo. Alam niyo po ba, yan ang pinaka-desire ng mga Jews, ang magkaroon ng pangatlong templo. Mangyayari at mangyayari, matutupad po yan. Pero hindi na nga po natin makikita sapagkat we were uh, raptured that time already. Nakuha na po tayo ni Jesus. Hmm? Dahil yung Antichrist na yan, siya po ay magiging pinaka-popular na tao sa balat ng lupa during that time. So, ayan po ang nangyari. Nakatayo ang third temple. Amen? At ang choice ng mga tao talagang nandoon. Nandoon sa Antichrist, no? Nandoon talaga. Pero may gagawin ng Antichrist talagang mamamangha sila. Ito na po siya. So, three and a half years after, ang Antichrist ay maaanyayahan o maiimbitahan sa isang tinatawag na event kung saan siya po ay magkakaroon ng speech, no? Siguro mga ganun ang mangyayari. At uh, lingid sa kaalaman ng marami, meron din mga naiinggit during the time sa Antichrist. At ang Antichrist po, makinig mo mabuti, ay kanilang papatayin. Basahin niyo po sa Revelation chapter thirteen verse three. Magkakaroon siya ng sugat. So ang Antichrist, walang ginawa kundi magmimik. Alam niyo ibig sabihin ng magmimik sa Tagalog? Gayahin ang Panginoong Hesu Kristo. Sapagkat ang nasa likod ng Antikristo ay walang iba kundi ang diablong si Satanas. Okay? So, pwedeng tanungin ko kayo, ilang, how many days namatay si Jesus? Di ba three days and three nights? Okay. Ang Antichrist, makinig pong mabuti, matapos barilin ang Antikristo, ang Antikristo ay ibuburol three and a half days din. Three and a half days. Ibuburol ang Antikristo. Three days and three nights yata. Something like that. <coughs> Okay na ga. Habang nakaburol siya, syempre, ang buong mundo nagluluksa. Parang yan na nga lang ang kanila naging hope. Natsugi pa, nategi pa.
Pero, talagang tuso ang dyablo. Sabi ko, ang demonyo, <coughs> sorry po, sorry po. Ang dyablo, talagang tuso. Ginagaya talaga niya yung mga pangyayari sa buhay ng Panginoong Hesus. Three days and three nights, Jesus napatay. Di ba? After siya i-crucify, namatay siya three days and three nights. Ganon din ang Antichrist. Pero si Antichrist, malamang ibuburol nila yan. <coughs> Sapagkat merong grand event ang dyablo na gustong gawin at ipakita sa tao. After three days, ang Antichrist, makinig po mabuti, high-tech na po ang panahon. May mga Facebook Live, YouTube Live, nandyan nakapaligid. Biglang babangon ang Antikristo sa pangalan at uh, kapangyarihan ni Satanas. Ang Antichrist ay tatayo mula sa kanyang ataol. Mamamangha ang buong mundo. Eto na po. Yan po ang magiging lisensya para ang Antikristo ano, mag-require ng something sa mga tao. Nuna hinah, makinig po mabuti, una hinahangaan lang siya. Pero this time, hindi lang siya hinahangaan. Okay? Talagang nagkakaroon na ng attachment yung mga tao sa kanya. Okay, that's it. At ang Antikristo, at ang Antikristong ito, mula sa kanyang pagbangon sa mga patay, ay didiretso at tutungo doon sa third temple. Papanik sa pinakamataas na bahagi nito at sasabihin, I am the Almighty God. I am God Almighty. Worship me. Yun ang sinasabi ko. Yun ang plano niya. That's it. That's it. Pero, ito naman sasabihin ko sa inyo. Ang mga Hudyo, ang mga Hudyo po ay may sense of God. Alam natin yan. Hindi nga lang nila, hindi nga lang nila pinaniniwalaan si Jesus as Lord and Messiah. Pero may sense of God ang mga Jews. Okay? Karamihan ng Hudyo hindi papayag. No. You're not God. You're the devil. Alam nila yan. Kaya ang gagawin ng Antikristo, yung mga ayaw, ito na po, mga ayaw magpatatak sa aking pangalan, yung ayaw sumamba sa akin, ipatugis, hanapin kahit saan. That's why these people will go to Petra. Na, nakita yan ng aking auntie nung siya po ay pumunta sa Israel. Nakailang beses din po silang pumunta roon. At ang Petra ay napakagandang place sa litrato. Pinakita niya, binidyo pa niya. Nag-video sila doon, pumapasok sila doon sa may mga kuwebang mga bato. Alam niyo ba walang papasok doon maski ano? Isang kotseng maliit lang pwede, pero mahirap nang alisin so hindi pinapasok ang mga kotse. So pwede magtago doon ng mga tao. Kuweba siya. Makakapagtago doon ng mga Israelita sapagkat hinulaan niya ng banal na kasulatan. Okay.
Kaya sabi niya sa thumbnail natin, may choice, hindi ba? Pero, ito na ang masaklap. Yan choice nila, magli-lead yan para magpatatak sila sa Antikristo. Kasi meron din talaga magpapatatak. So sad. Kasi takot silang mapugutan ng ulo eh. <laughs> Ayaw nila. Ayaw nilang mapugutan ng ulo. That's why, magpatatak na lang sila. Eh hindi nila alam yan. Pagpapatatak na lang yan, pagtungo yan sa impyerno, it will be too late pag nasa impyerno na sila. Late. Wala na. Tapos. Tapos na ang pag-asa. So, ang lesson natin ngayon na makikita dito is this. Habang may panahon pa, hanapin mo ang Diyos. Kung ikaw na, na nakikinig nito ay unbeliever at hindi mo kilala ang anak ng Diyos na si Jesucristo, start to search for Him. Yan ang cellphone, yan ang gadgets, Google. Come on, let's, let's read uh, the Bible. Download the Bible. Dati, go, go and buy a Bible. No, hindi. Download the Bible. Ano bang wika mo? Ano bang lengguwahe mo? Pumunta ka sa App Store mo. Download. Android user ka ba? Di Play Store. Wala nang excuse, mga kapatid. Mga kaibigan, wala nang excuse. Kaya walang mai-excuse ang sino man. Ay, hindi ko nabasa. Sasabihin ni Jesus, meron kang App Store, meron kang Android. Ba't di ka nag-download? Di ba? Walang excuse. Sasabihin ni Jesus, nandiyan ang mga old Bibles. Nakakalat lang sa bahay niyo. Magandang balita, Biblia. Ba't di mo binasa? Magandang balita yon. See? Walang excuse. Nasa Book of Romans yan. Mangyayari po lahat ng yan. At please lang, huwag niyong iisipin na nananakot ang mga born-again Christians. Kung ganyan ang kaisipan ninyo, nananakot, may nag-comment pa rito, hindi totoo yan. Kanya. Fine. You know what? Kami mga born-again Christians na nagpre-preach ito, hindi kami affected yan. Kayo ang affected. Hindi nyo kami mapagmamalakihan of rejecting the message, the gospel. No. Sapagkat ito, nandito kami para po sa inyo kasi mahal namin kayo. And yet you will react like that, comment, uh, comment on the comment section like that, parang kayo pa nagmamalaki. Alam nyo, pag napunta na kayo sa hell, wala na pong atrasan yan. There's no way out in hell. Once you're there, you're forever there. Bye-bye.